Ayan, maliwanag na maliwanag na nakaangat. Ayun oh, angat. Hindi siya nakadikit. O. Ay guys, uh, magandang araw. Uh, ito, mayroon na naman tayong i-repair isang Micromatic spin dryer. Ayan, ayan, naka-plug na siya. Ayan oh. Ngayon, uh, testing natin kasi sabi ng ang may-ari ayaw daw umandar. Ayan, ayaw nga niyang umikot. Wala. Oh, hindi umiikot. Hmm. Kasi ang problema niya guys, ito. Nakaangat yung takip. Ayan oh. Oh. Kalsa. Ang buhay ng dryer minsan nandito din sa takip, kaya pagka minsan kapag ka inangat mo yung takip niyan, mamamatay kasi meron siyang switch dito sa ilalim nito ng takip. Ngayon, pagka may problema ang takip niyan, hindi talaga andar. Ngayon, subukan natin siyang baklasin. Pero bago yon, shout out muna tayo. Shout out nga pala sa may-ari nito kay John Pulistico ng Barangay Sierra La Paz, Tarlac. Uh, shout out din tayo sa nagdala nito kay William De Mesa. Uh, shout out din tayo sa mga kapwa natin technician, uh, sa mga viewers natin dyan, sa mga bagong subscriber. Ayan. Uh, maraming maraming salamat sa inyo guys. Shout out sa inyo lahat. Ayan guys, uh, buksan ko lang yung dalawang tornilyo niya rito sa likod. Ayan. Bali, dalawa lang bubuksan natin ito. Ayan guys, uh, nabuksan na natin. Naibaklas na natin itong takip. Ayan, natanggal na. Ngayon, ito yung sinasabi ko sa inyong switch. Ayan na, tututukan natin. Ayan. Ang problema guys, ito, sisilipin natin kung nagdidikit nga ba. Ayan o. Ayan. Ayan, maliwanag na maliwanag na nakaangat. Ayan o, angat. Hindi siya nakadikit. O, tutukan pa natin para kitang-kita. Ayan o. O, di ba? Pero yung takip niya nakababa na. Kaya lang, hindi siya maibaba na mabuti.
Kasi ang problema niyan, ito guys, itong tali. Ayan, itong tali. Nahihilang mabuti. Ano to, ah, sa preno.
Oo nga.
Ayan. Kapag ka, dapat yan, bababa mabuti yung takip. O, ngayon, susubukan natin siya na hilahin tong tali pataas. Ayan o. Hilahin natin pataas. Ngayon, tignan natin yung switch. Ayan o. Nung hinila natin yung switch, nagdikit na yung, ah, hinila natin yung tali, nagdikit na yung switch. Ibig sabihin niyan guys, pagka ganyan, may problema doon sa preno. O ngayon, pag inangat natin uli yung takip, ang mangyayari dyan, ito, malikot yung camera natin. Susubukan nating i-repair yung preno. Pag hindi na kaya, tatanggalin na natin kasama itong tali. Para nun, yung contact point niya dito, magdidikit. Ayan guys, uh, baklasin natin sa ilalim. Ayan, nabaklas na natin yung takip. Ngayon, eto, lumitaw na yung motor saka yung preno. Ayan. Ito yun eh, sa may preno niya, yung kable. Ito. Ngayon, baka in-adjust nila yung preno. Ito, ito kasi adjustan niyan eh, yan. Baka binaba, subukan nating tanggalin to, itong kawit. Tapos, pagka naglalaro naman siya, lalagyan lang natin to ng ano, lalagyan lang natin to ng langis dito. Yan, lalagyan lang natin ng langis para maluwag siyang hinihila. Kasi pagka hinihila mo yan, hindi nahihirapan ng bumalik. Oh, ayun oh. Oh.
Okay.
Ayaw niya maglaro. Ngayon, subukan natin lagyan ng langis. Okay pa naman yung preno niya. Buhayin natin. Ayan guys, ah, babaklasin ko lang tong dito. Tapos bubuhusan natin ng langis. O, hilahin lang natin. Ayan, tanggal na. Ngayon, ngayon natanggal na, subukan nating langisan para madulas. Kahit bagya lang naman tumahatak yung preno niya, bagya mo lang mahilang ganon. Yung bagya lang siya umangat. Bagya mo lang hihilahin. Okay na to. Ito, uh, kakabit natin to muna dito sa pinakataas muna. Yan. O di kaya, pagka medyo maluwag, pwede naman natin siyang i-adjust. I-adjust natin siya ng pangalawa o pangatlo. one, two, three, o pang four, pang number four pala yan. Sa number four na butas. Yan. Tatansyahin lang natin na naihila niya yung preno.
Kapag ka pumipreno pa rin, eh, adjust ka uli. Nakita ko na ang problema kung bakit nahihirapang hilahin itong tali. Ito. Yung palang tubo niya na pinanggalingan nitong tali, nasasakal pala doon sa may butas. Ayun o, hindi siya nakatapat mabuti.
Ay, iba na yun.
Ayan, ano ba naman camera natin ang momokos. Focus na naman. Ayan, ito. Hindi siya dire-diretso doon sa ilalim. Nababali yung pinakadaanan niya. Ayusin natin para madali siyang magpreno. Ayan guys, okay naman na siya. Madali naman na siyang iikot. Umiikot naman, ayan o. Ayan. Ayan, umiikot naman siya, ayan o.
Galing ha?
O, di ba? Subukan natin, isaksak, testingin natin. Ayan o. Maandar na. Ayan o.
Bright na bright ka talaga.
Subukan natin angat. Yun. Preno. Yun. Okay na. Ayan guys, ah, maraming maraming salamat sa nanonood ng video na to at sa, sa lahat ng sumusuporta sa YouTube channel ko. At sa mga ngayon pa lang nag-subscribe, ah, maraming maraming salamat sa inyo guys. Sa mga hindi pa nagsusubscribe dyan, ah, ayan, naanyayahan ko kayo na mag-subscribe sa aking YouTube channel. Ayan.